Mga kaisan, dito na po tayo sa kabaak. Lalim pa rin po. Ah, mga kaisan, magandang hapon. May pagong, oh, mga kaisan, pagong. Yan. Pagong. Hmm. Pagong po na native. Nat pinaninirahan na ari, oh. Ha, mga kaisan, oh, pagong, oh. Ayun pa isa, oh. Ayun. Ay, mga kaisan, isa pa, oh. Yun, bilis. Ayun, oh. Ayun, oh, kita ninyo. Papakita ko sa inyo. Mag-asawang pagong po. Aray ko. Para makita ninyo. Nawala ang bilis. Yun. Dito po sila naninirahan. Nahana. Yun. Kita ninyo, yun. Yun, oh. Bali, palima na ata ito nakuha natin. Isa. Ayun, oh. Ayun. Yun, mga kaisan. Yun. Dalawa. Hmm. Ito. Yan. Turtle. Yan. Mga bata, oh. Ito, mga kainsan, yung gading, ganto kalaki, sabi ni Kuya Kim, hundred years na po ito. Yan. Bawal din po itong kuhanin. Pero dito sa amin, normal na laang. Yan. Turtle. Yan. Ito po yung asawa niya, oh. Ayan, oh. Yan. Maging malaya kayo. Yan. Pag-ung po. Mm. Dito sila naninirahan. Yan. Ang gusto po nila ganito, medyo malalim na nagpuputik-putik po. Mm. Ayan, oh. Mm. Biruin mo mga kainsan, ganito kalaki. hundred years na, no? Biruin mo yun, ano? <laughs> Pagkatanda na. Ibig sabihin ito'y sa mga, aray ko, may nangangagat sa ilalim. Walang Diyo, parang may nangangagat eh. Hindi kaya anaconda yun. May nangangagat na naman mga kainsan. Mm. hundred years. Oh, aray ko. May nangangagat sa ilalim eh. Ano kaya yun? Mm. Yan. Hayo kayo, hayo. Oh, hundred years. Yan, nabaon na po siya, oh. Yan, sa ganyan po yan, nabaon. Yan. Malamig. Mm.
Nabaon po, malamig yan oh. Ilalagay natin sa malayo. Dito kayo sa malayo. Mm, dun. Dun muna kayo. Yan. Diyan kayo. Yan. Humayo kayo at magpakaramay. Gamot daw po yan sa hika. <laughs> Sabi nila, ay awan. Ano nga kaya? Pantat po o pagkalaki. Hmm. Yan mga kaisan, o pantat. Alam po ba niyo ang pantat? Hmm, isda po. <clears throat> Ayan oh. Pagkalaki. Galing po nakatira po sa ilalim. Ayan oh. Pagkalaki. Hmm. Yan mga kaisan, pagkalaki ng pantat oh. Yan. Alam po ba niyo baka matibo? Alam po ba ninyo ang pantat? Yung pagkalaki pong hito. Ayan oh. <laughs> Natira po yun sa mga ganito. Yan po ay variety din po ng hito na natira po sa gantong ilalim, sa mga damuhan. Yung nakikita nyo sa ibang bansa, ayun oh. Laki. Ito po ay ano, hindi po siya, arko, hindi po siya masyadong ma, ang tawag dun. Hindi po siya, ah, laki oh. Ah, halimaw. Hindi po siya masyadong ano, tawag nito, matibo. Hindi po ba matalas ang tibo niya? Yan oh. Yan po ay nalaki ng para pong ano, parang, anong tawag nito po? Parang ang variety po niya ay yung malalaking hito ang tawag dun. Yan, pantat po. May pula po sa ano, ano wala pa. Ayan oh. Mamaw, mga kaisan. Laki yun. Nahana. Bali dalawa na po siya. Na dun oh. Huhulihin ko po pag ano, pag marami ng kasamahan. Wala pong kasama, dadalawa pa, padalawa. Ayan oh. Ah. Laki oh. Ah, ah. Mamaw. Hmm. Ah. Diyan sa may tubig, aba.
Laki. Yan, shout out nga pala sa inyo mga kainsan. Oh, yan. Yan oh. Ito ang mga kinakain nila. Yan mga kainsan oh. Kinakain po ng mga ano, ng mga hito. Yan. Yan po oh. Sa lagubang palayan yan. Kinakain po yan. Yan. Marami pong ganyan eh. Pag maraming ganyan, kinakain nila yan. Yun oh. May subscribers po tayo na naghihingi po ng suggestion. Siya daw ay papuntang Kuwait. May namatay na naman sa Kuwait na yan mga kainsan. Tumawag sa atin kung ano daw may ipayo ko. At galing po ako sa bansang Kuwait mga kainsan ay. Ay siya daw po ay ano, magtatrabaho daw po siya sa bansang Kuwait. Kaya laang, ang problema niya ay may nababalita siya mga namamatay, sinasaktan ng amo. Ay sa totoo lang mga kainsan, kumbaga hindi lahat, hindi naman lahat masasama ang ugali, pero mostly, matagal ako dun ay, sampung taon ako doon mga kainsan, ay ang maipayo ko lang, kung may kakilala naman kayo, kumbaga may kaibigan na kayo doon sa loob, na nagtatrabaho din din sa bahay at kilala na yung amo, okay lang. Pero kung first timer, wag na siguro. Siguro mag-apply na lang kayo ay sa ano, sa labas ng Kuwait. Wag na sa loob ng bahay. Gawa ng ang mababait naman doon, mababait yung mga nakapag-aral na. Ang mga nananakit po doon, yung po bang mga hindi nag-aral, kumbaga sa atin ay, kumbaga wala nga silang ano, aral. Kumbaga hindi pa sila open, open mind, open ba? <clears throat> Tapos wag kayong masyadong malak ma ano. Ang maipayo ko lang, wag kayong masyadong malapit sa ano, sa lalaki. Kumbaga okay lang kausapin pero wag masyado, dahil yung mga babae silusa pag ano, hindi nag-aral. Tapos Siguro wag na, wag na sa Middle East mga kainsan. Sa iba na lang ang bansa. Ah, wag na sa ano, sa Kuwait. Basta. Marami din kasi akong experience dun eh. Na hindi maganda. Pero okay naman at yun po ang tumawid gutom sa akin ng ten years. Salamat din sa Kuwait. Pero pag bahay, ang maipayo ko, wag na. Wag na kayo sa loob ng bahay. Mag-apply na lang kayo, mga sales lady, kumbaga waiter. Oh, pero sa loob, wag na po, wag nang tumuloy. Pero kung may nagastos na naman kayo at paalis na talaga, siguro, pero mahirap ay. May naging amo din ako dati mga kainsan na ano ay, pag wala kaming benta, nagwawala. Nagwawala sa shop. Oh. Yan, aring nga po pala tinatanggalan natin ng ano. Tinatanggalan natin ng putik. Aring palayan po. Oh. Siguro ano, yun lang may ipayo ko. Laki oh. Oh. Laki ng hito. Totoo yung nananakit, yung nananakit na balita, totoo po yun. Magagaan ang kamay nila. Oh. Hindi naman lahat. Kaya lang, mababait din naman yung iba. Mababait po. Kaya nakabakat din naman ang amo na sobrang bait naman. Marami din naman silang mababait. Kaya lang ay paswertihan. Ang masama nga, ang mapapunta sa iyo ay yung masama nga ugali. Bugbog ka talaga, mata lang ang walang latay. Ay ako, di ba ako yung vlogger dati doon sa Kuwait? Marami nahingi sa akin ng tulong. Hindi naman ako pwedeng tumulong mga kainsan. Gawa ng pag tumulong ako sa kanila, ako ang ikukulong. Oh, mas mahirap. Alam naman yun ng mga na doon. Basta mag-ano na lang kayo, mag-apply na lang kayo ng waiter. Basta wala sa loob ng bahay. Yan, saludo nga pala ako sa lahat ng nasa Kuwait. Mga sulit kainsan natin dyan. Lahat po ng nagtatrabaho sa loob ng bahay. Yan, pakatatag, pakatataglaan kayo para sa pamilya. Yung iba'y nagtitiis laang. Siyempre, mahirap ang buhay sa Pilipinas. Tinitiis laang nila. O, kaya yung pinapadalang pera nila, huwag niyong ipagsugal. Mag-aral kayong mabuti sa mga bata. Tapos eh, para makauwi na yung nanay mo. Yung iba'y nagtitiis laang.
Oo, mahirap. Yun ang maipayo ko. Pag nakaswerte naman kayo ng mabait, nagkaroon din naman po ako ng among mabait. Ay, swerte kayo. Ang lalim ba yan mga kainsan? Oo. Ang lalim na. Palalim palalim na oh. <laughs> Nain na yung hito mga kaisan oh. Laki oh. Laki oh. Mga kaisan. Yan. Pantat. Hmm. Dadalawa naman po. Ay kung marami, huhulihin ko. Pag nakabagat pa akong isang malaki, huhulihin ko. Aba. Palalim palalim mga kaisan. Yun lang. Kung hindi pa naman kayo nag-a-apply, huwag na kayong tumuloy. Hindi naman ako sanay ninira. Tapos, oh, ay, huwag kang sasakay sa taksing di mo kilala. Mabubulwang yung iyong yan. Ang kasama ko si Kuya Kim, mga kainsan, si Kuya Kim, bagong dating namin dun, ano. Taksi kami ni Kuya Kim, yung kaibigan natin si Kuya Kim nga. Taksi kami, bata pa kami eh, bagong dating namin dun eh. Awalan Diyo. Pahahil kami, pahil. Ay ano? Di sakay kami, taksi. Ano nga bang lahi yun? Basta hindi ko naimikin ng lahi. Basta Arabo. Nag ano? Nag ano siya, nag, uh, naglabas ng ari. Takbo kami ni Kim ay. Hinabol kami ng simula pahil hanggang Suksaba. Layo, takbo kami mga kainsan. Ay parang nalit kami nun eh. Parang umuwi kami ng gabi na. Oo.
O gagasain. Pero ano, pag na mga alam, pag kasi bago, yun yung ginagawa sa bago, pero pag matagal na kayo dun, alam nyo na mga kalakaran, mag-ano kayo, magpatubo kayo ng mga biguti. O kahit sa lalaki, huwag kayong sasakay sa taxi, sasabihin ay taal, free, free, sabihin ay libre. Ah, nadala kayo sa disyerto ay bulwang. Ingat, ingat lang din. Yun na akin ay payo lang. Kailangan ay may biguti. Oh. Basta ingat kayo pag na dun. Oh my God. Lalim. <laughs> Ah. Parang may anaconda sa ilalim ay. Ah. <laughs> Pagkahirap sa mukat ama. Ay, nakaapak. May naapakan akong kahoy. Uh, ang lalim. Eh. Huhulihin ko na po itong hito. Sasama ko na mga kaisan. Oh. Laki. Uh, isasama ko dun sa huli natin. Laki. Pantat.
Uh. Yan mga kaisan, nahuli natin. <laughs> Ari po ay Tagalog. Eh, eh buhay pa. Isa. Ari po yung kaninang maga, para lang tutay na. Dalawa. Tatlo. Apat. Tinanggalan ko na po ng tibo. Lima. Yan. Ah, jumbo po yung isa. One, two, three, four, five. Yan po yung ano, ating uh, nahuli. Aba, marami din pala. Akala ko yung dadalawa lang. Hindi ko na sana huhulihin. Dumami din pala. Nakahuli pa po tayo ng tatlo doon. Ari, ang nadali natin mga kainsan. Malawak-lawak din na ano. Ari ang pagkalalim mga kainsan hanggang liig ay. Aring kanto. Ari oh. Awan ko din nga lang, sinusukat-sukat ko ay aba. Para ako'y babaon ay. Eh eh. Ay babaon. Oh. Ari. Oh. Babaon. Parsid ko din ko ilalagay ang ano, ari. <clears throat> Aba, ay pagkalawak-lawak na ari. Eh eh. Aba. Hmm. Pagkadami na ng pag-ong. Mm. Talagang po pala pugad ng mga pag-ong. Yan. Walang yung mga kainsan, hindi makaalis. Aba, pagkalalim naman na rin. Eh eh. Ay sus Maria Joseph. Aba. Eh eh. Aba, yan sinasabi ko na ay. Aba, pagkalalim na rin isang aray. Eh eh, tamo. Aba, ay hindi pa napundo. Eh eh. Aray nga daw pala hanggang dibdib. Oh. Butit may mga turuso po sa ilalim. Hmm. Aba. <laughs> Kailangan ay may kasama ako din bukas. Baka bigla akong bumaon. Eh eh. Dito kami dalawa kuya ni, Miko, ni Kuya Miko bukas. Kailangan po yung may lubid. Aba. Ay dini sa Apunti malalim, mababaw. Ay dini. Eh eh. Mga guys, gusto mong hito? Nakain ka bang hito? Oy. Nakain ka bang hito? Hito? Hito! May lalagyan ka ba?
Akala ko ba naghahayo ma?
Naghahayuma tsaka nagpatubig. Walang tubig ay kulang ako. Wala ka bang dapog doon sobra?
Ay, wala.
Nagpahabol ayun, pinatubigan ko.
Ay, oo, ay, ah.
Gagasketirin ko nga ari bukas. Hmm.
Ang laki, ano.
Yan.
Hmm.
Oo.
Ay, may plastic pala ako din eh.
Yan, yan, ay, nabuhay na. Ay, wala na.
Hindi.
Hayaan mo na. Hayain na.
May pa nga, ano.
Hmm.
Kaltas pa.
Gagasketirin ko bukas.
Ayan.
Sa Makalwe mag-aabuno ako. Magkano kasi sa akong abono ngayon, ano, Magri?
Ba, one five.
Ang isa.
Mahigit ito, oh.
Aba.
one five, mahigit.
Ay, ari.
one five, one five thirty.
Apat.
Bago na, wala kayo na, ano.
Wala nang tibo yan. Tinanggal ko.
Hmm. Ay, naka-plastic siya.
Naga, na lumabas doon sa may lalim.
Aring malaki.
Oo.
Hmm.
Parang pantat ba, no?
Hmm, pugo kaya, ano.
Pantat.
Mo.
Ipritos mo. Nandiyan ba si ano?
Wala, bukas na sa kaya.
Ah.
Thank you, thank you. Ba, sayang, pagpapain ko, nakangano bata ko.
Oo ah. Pako, lahok mo ng pako.
Prito nga.
Oo. Hito ba ito? Hito. Nahuli mo. Tsaka dalag. Tatay mo ba yun? Marami nang huli tatay mo ah. Oh. Hito ito eh. Hito. Ah, ba, naka-jackpot to. Maraming hito nga di yan. Babadi. Limasin mo ito eh. Doon sa akin doon sa Ilaya. Marami doon.
Ano ba?
Doon, sa tubigan ko doon. Ah, jackpot pala oh. Dami. Kaya ba ito, lukbanin ibas?
Di ba sa?
Ah, kala ko lukbanin. Doon sa labak ng palaisdaan namin, pagkadami utoy.
Ano?
Doon sa labak. Galing na ba kayo doon? Ay, yan. Yan po, mga mangingisda. Dinarayo po ito ay. <laughs> Ano ito eh? Limas! Wala ka bang timba? Papagalitan?
Hmm.
Hindi. Limasin ninyo. Napapagalitan ba kayo ito pag nilimas? Ah, dami palang labit ng tatay mo. Pa, may isang kilo ano.
Hmm.
Doon sa Ilaya-Ilaya utoy. Ang dami ko nakakaano kanina ay.
Araw ba limasin yun?
Ha?
Araw limasin.
May oo, pwede. Yung akin doon. Limasin ninyo utoy. Ibabalik lang nyo sa dati. Doon, bye-bye tubig utoy. Naibigay ko na yung akin kanina ay kay Ka-Agri. Sige utoy. Yun, kay Ka-Agri oh. Labit na yung hito. Ah, mga kaisan. Maraming maraming salamat po.
Ah, huli yung tatay oh. Katuwa. Wala, nahuli sila ay. Dapat inibigay ko na sa kanila yung aking huli. Pinapalimas ko naman po yung mga patalunan doon. Marami pa doon. Gawa ng yung iba ay hindi nagpapalimas ay. Gawa ng nasisira po ang palayan. Sa akin po walang problema. Basta limasin ninyo. Ibabalik nyo lang sa dati. Yan po na may para sa lahat ay ang isda.